Uh, Doc Zoey! Doc Zoey, uh, congrats on your pregnancy. The announcement is everywhere.
Paano mo nalaman yan?
Uh, kay Analyn.
Hindi magagawa ni Analyn yan. Huwag mo siyang pagbintangan.
Uh, sorry, Doc, pero, um, napicturean ko po siya eh.
Patingin nga niyan.
Uh, nasa C R pa rin po siya.
Nasaan siya?
Zoey.
Zoey!
Analyn!
Buti dumating ka!
Ano ibig sabihin nito?
Zoey, hindi ko alam. Tinatanggal ko nga yan kanina dun eh.
Tinanggal? Tinanggal o kinabit?
Zoey, hindi. Maniwala ka sa akin.
Zoey, Analyn, pwede ba pag-usapan niyo na maayos to?
Analyn, ikaw lang nakakaalam about this! I trusted you! Ikaw lang pala sasaksak sa likod ko!
Zoey, hindi. Please, maniwala ka sa akin. Hindi ko magagawa yun.
Ikaw ang nagkalat na buntis ako! Gusto mo ako sirain? Alam mo, uunahan ay, ay,
Ay! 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 Dok! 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 Dok!
Tama na!
Zoey, maniwala ka. Hindi ko magagawa sa'yo yun. Tinanggal ko nga yan kanina eh.
Ay, sorry, Doc ha. Mangingialam na kami. Eh, hindi naman talaga kasi si Doc Analyn yung nagkabit niyan eh.
O, Dok, kasi kami yung nakakita nun sa C R. Si Doktora Santos, tinawag lang namin siya.
Oo.
Pwede ba tumahimik nga kayo? May ebidensya at may nakakita sa'yo!
Sino?
Si Daphne! May picture siya!
At naniwala ka naman kaagad. Zoey, pinoprotektahan kita. Hindi ko magagawa sa'yo to.
Ikaw lang nakakaalam ng test result ko! Analyn, I trusted you! Ikaw lang pala yung sasaksak sa likod ko!
Zoey, maniwala ka sa akin. Hindi ko magagawa sa'yo yun. Hindi ako traidor at alam kong alam mo yun.
Zoey, makinig ka sa kapatid mo!
Hindi ko na alam! All I know is ikaw lang may alam about this!
Zoey, please makinig ka sa akin. Nung nakiusap ka sa akin na huwag ko sabihin kahit kanino, kahit kay tatay, hindi ko sinabi. Nirespeto kita kasi kapatid kita. Pinoprotektahan kita.
Pero Analyn, ikaw lang may copy ng test result na yun! Ano gusto mo isipin ko?
Actually, Zoey, nawawala yung test result sa bag ko. Hindi ko alam paano, paano nawala.
Pwede ba? Nawawala? Huwag ka na nga mag-excuse. Ano may kumuha sa bag mo?
Sino yung sinabi mo nagpakita sa'yo ng picture ko?
Si Daphne!
Tawagin niyo si Lynette.
Oh, okay po.
Copy, Doc.